Ito po mga kaparing, balikan lang po natin kung paano sinugod po ng mga tao si Sarah Discaya pagkatapos nga po ng eleksyon sa kanya po mismong construction company na St. Gerard Construction. As in, napakarami pong tao ang nagtungo po doon mga kaparing. Iba't iba po Iba-iba po ito, mga watcher, etc. So ito, panoorin po natin. So ito nga po mga kaparing, balikan lang po natin, no, kung paano po sinugod ng daan-daang katao po ang dumagsa nga po at nagkagulo sa labas nga po ng construction company nga po ng mga Discaya na St. Gerard Construction. No, ayon po sa report, ito daw po ay mga watcher o yung mga nagbabantay po ng eleksyon at yung mga tao daw po na tumutulong po sa pamilya Discaya sa pangangampanya. Ayan, sabi, hindi raw po naibigay yung dapat na ay pinangako daw po para sa kanila. So ganun, kaya nagsipunta po silang lahat dito. At kung matatandaan po ninyo, dito rin po pumunta si Mayor Vico para punain, no, ang kanilang kumpanya na hindi po sumusunod sa tamang proseso po o wala pong permit ang ilan po sa kanilang mga ginagawa. So ito, panoorin po natin.
Gerard Construction Building sa F. Manalo Street, Barangay Bambang noong May 14 matapos kumalat ang balita na may pamamahagi umano ng ayuda at bayaran para sa mga watcher at poll aide. Bandang tanghali na makatanggap ng mensahe ang iNews Pasig mula sa ilang residente na may gulo sa nasabing lugar. Nang datnan ito, nabatid na sa SGC pala ang kanilang pakay. Ang mga tao nagkukumpol sa labas ng gusali habang sarado ang gate ng opisina. Ayon sa ilang nakausap ng iNews, kumalat umano ang impormasyon na may bigayan ng ayuda, kaya dumagsa ang mga tao. May iba namang nagsabi na ang nagtipon ay mga watcher at poll aide na kukuha ng bayad para sa kanilang serbisyo sa nakaraang halalan. May ilang ding nagsabi na may nakatakdang araw ang bawat barangay para sa payout, ngunit hindi umano ito nasunod ng iba kaya nagdulot ng kalituhan at pagdami ng tao. Sa social media, ilang Pasigueño ang nagbahagi ng kanilang obserbasyon at nagsabing ang mga naroon ay pawang mga watcher.
Mula kanina umaga alas 8, lumulusok yung tao, akala ng mga iba, ayuda. Pero hindi nila alam, bayad ng mga full aid. Dami-daming tao kanina umaga hanggang alas 12. Mga ano to, kung hapon bandang hapon, mga watcher naman to. Marami rin.
Sa kabilang banda, may nagsabi din na personal silang hinarap at kinausap ni Sarah Discaya, tumakbo bilang alkalde ng Pasig sa nakaraang eleksyon upang ayusin ang tensyon at ipaliwanag ang sitwasyon. Pasado alauna ng hapon, dumating umano ang otoridad upang maayos at makontain ang sitwasyon. Unti-unti nang nabawasan ng tao at pinayagang makapasok sa loob ng gusali.
Ibinahagi naman sa iNews Pasig ni Curlee Discaya, CEO ng kumpanya, na ang insidente ay bahagi ng kanyang personal na inisyatiba sa selebrasyon ng kanyang kaarawan ngayong May 15. Ayon sa kanya, pinili niyang magbigay at tumulong sa ilang Pasigueño sa halip na magkaroon ng magarbong birthday celebration.
Well, kung yun po ang intensyon, no, dito po nung nakaraang eleksyon, no, yung kanyang birthday, well, maganda po yun mga paring, di ba? Na hindi pa po nababayaran. Pero I guess parang nabayaran naman po siguro lahat. So wala lang, binalikan lang po natin no, kung paano po dinumog ang construction company po ng mga Discaya no, pagkatapos po ng eleksyon. Yun nga po, sa kabila po ng pagkakaroon nila ng napakaraming watcher, daan-daan, napakalaki po talaga ng ginastos po nila para sa kampanya. Pero yun nga, hindi po nagpasilaw kaming mga Pasigueño. Mas pinili pa rin po namin si Mayor Vico para magserbisyo sa amin sa kanyang huling termino at sana magpatuloy po ito mga kababayan ko po sa Pasig.
Samantala, sa Oplan Kaayusan ngayong umaga, kinestyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang umano'y hindi pag-cover ng ilang local vloggers at media sa insidente. Maliban dito, wala na siyang iba pang pahayag hinggil sa nangyari.
Sana maging fair lang din tayo. Diba? Hindi naman sikreto kung sino mga naka-payroll eh. Diba? Hindi naman sikreto. Diba? Alam natin kung magkano binibigay sa mga ibang vloggers, ganyan. Hindi naman ako nagreklamo. Hindi naman ako
Okay, so balikan lang din po natin mga kaparing yung insidente po dati kung saan ay meron daw pong nag-alok sa mga vlogger po ng 100,000 pesos para lamang daw po siraan si Mayor Vico tapos ipagtanggol daw po ang mga Discaya. So kung matatandaan po ninyo, merong isang vlogger po na merong I guess 200,000 followers sa Facebook and YouTube ang nagsiwalat po na meron daw pong nag-aalok sa kanila ng napakalaking halaga na 100,000. Kada vlogger po yun mga kaparing, 100,000 kada vlogger para lamang po siraan si Mayor Vico at ipagtanggol daw po ang mga Discaya. So wala pong malinaw kung galing po talaga ito sa mga Discaya, no, kung sa kanilang kampo po talaga galing. Pero kung totoo po, kung sakali man po, sabihin na po natin kung sakali man pong totoo talaga na galing po sa mga Discaya yon, napakalaking pera po nun. Imagine po natin, mag-aalok ka po ng 100,000 pesos. Depende po yun. Meron po kapag malaki yung bilang ng subscriber mo, ng followers mo, ay pwede daw pong umangat sa 200,000 pesos. So biruin po natin ha, 10 vlogger o 20 vlogger ang makuha mo. Napakalaking pera na po ang ilalabas mo para doon, di ba? Doon pa lamang po sa pag-aalok ng sandamakmak na pera para po sa mga vlogger para lamang siraan si Mayor Vico. So, kaya po nakakapagtaka Na yung ibang mga vlogger po na ang mga content naman po nila ay nakafocus po sa Maynila kay Mayor Isko Moreno, ay bigla pong nag-iba ng content, bigla pong siniraan na lamang si Mayor Vico. Kaya dun nga po nakakapagtaka, parang dun po kumonekta ang lahat na parang totoo po yung sinasabi ng isang vlogger po na meron pong nag-aalok sa kanila ng 100,000 para po siraan si Mayor Vico. Kasi pagkatapos po ng balitang yon, meron na po mga vlogger na ang main content naman po, ang pinaka main focus po ng kanilang vlog ay tungkol po sa Maynila, tungkol po kay Mayor Isko Moreno. Tapos bigla pong nagpalit ng content, bigla pong napunta sa Pasig, sabay siniraan po si Mayor Vico. Eh, hindi naman po sila taga-Pasig. Kasi hindi ka naman po basta-basta sisiraan mo si Mayor Vico na ang pinaka main focus mo kay Mayor Isko Moreno. Hindi ka naman taga-Pasig, hindi ka naman napunta sa Pasig. So paano nangyari na alam mo mga nangyayari sa Pasig, alam mo yung mga ginagawa ni Mayor Vico, di ba? So doon ka po magtataka talaga. Pero again mga kapare, hindi ko po sinasabi na totoo yung balita na yon, na yun po ay kumakalat lamang dati. At ang vlogger po na nagsiwalat noon ay isang BBM vlogger. So sa kanya po galing yon.
Pero sana maging maayos din tayo. Sa amin, may konting problema, cover kayo kagad. Nagreklamo ako, hindi naman. Diba? Hindi ako nagreklamo. Sa kabila, libong tao dumagsa, nagkakagulo. Meron ba sa inyong nag-cover? Inover nyo? Eh, totoong usapan lang. Baka totoo tayo.
Sorry po.
Alam ko kayo, pumunta kayo.
Hapon po.
Yun. Eh, hindi ko naman sinasabi kung ano dapat at hindi nyo dapat gawin. Pero minsan sobrang halata na eh. Kayo, nag-cover kayo.
Sa akin po,
Nagkagulo kahapon, di ba?
hindi.
Imposibleng hindi nyo alam yun.
Sa national po kasi ako.
Oo. Pero yung boss mo, alam niya yun. So, nagiging obvious masyado yung ginagawa ninyo eh. Kayo, nag-cover kayo. Eh, yun ang sinasabi ko. Sa amin, 50 tao lang magkagulo. Nagreklamo ba ako na kino-cover niyo? Hindi naman eh. Pinipigilan ko ba kayo? May gulo sa amin. Nangyayari talaga yan, di ba? May gulo sa amin. Nagreklamo ba ako na kino-cover niyo ako? Hindi po. Okay lang. Kasi alam ko trabaho niyo yan eh. Di ba? Ano naman, may malasakit naman ako kahit pa
Sabagay, tama nga naman, di ba? So maiintindihan mo po talaga mga kapare kung minsan nagdududa po si Mayor Vico sa mga journalist, sa media. Kaya nga hindi po niya mapigilan na sabihin po na sa halagang 10 milyon ay pagpapalit mo yung reputasyon, yung dangal mo bilang isang vlogger, bilang isang journalist, bilang isang media. Dahil nga po, during po sa kanyang kampanya mga kapare, sa pag-iikot-ikot po ni Mayor Vico, halos lahat po ng media, mga vlogger, nakafocus po sa kanya. Kaya bawat pagkakamali po ni Mayor Vico, kung may nangyari pong maling nagkagulo po no, sa kanyang pag-iikot, eh talagang ilalabas po lahat yon sa social media. Kasi nga po, lahat po ng media, ang mga journalist po nakafocus po sa kanya, lalo-lalo na po nung eleksyon.
Pero ang nangyari daw po kasi dun po sa kampo ng mga Discaya ay wala pong nangyayaring ganon. Kapag meron pong gulo ay wala pong nagko-cover, no, mula po sa mga media at sa mga vlogger. Kaya maiintindihan mo po yung saloobin po ni Mayor Vico. Wala pong masama doon.